Girls, hindi ako makapaniwala. Ilang araw na lang, birthday ko na. Oo, kailangan mag-celebrate talaga tayo para matandaan mo sa buong buhay mo. Wow, cool. Ang tagal na nating hindi nagpa-party. Excited. Natatandaan niyo girls, nung last birthday party, nadulas si Steph sa cake. <laughs> Oo, hindi ko talaga yun makakalimutan. <laughs> Gosh, girls, akala ko nakalimutan niyo na yon. Hindi, no? <laughs> Amina, alam mo kung sinong hindi natin dapat invite sa party mo? Sino naman? Si Angie tsaka si Yin. Masyado silang show-off. Sisirain nila yung party mo. May nag-doorbell? Sino kaya yon? Oh, baka yung pizza natin. Surprise! Angie? Yin? Sabi ko na nga ba eh, darating sila. Amina, may dala kami sa'yo. Eto. Steph, gumawa ka ng tsaa.
Bubble, alisin mo yung paa mo. Ponka, paa mo. Goofy. Oh no, saan napunta yun? Ang mahal-mahal nun, lagot ako sa parents ko. Hoy Kulot, anong iniiyak mo dyan ha? <laughs> Yung earrings ko, ang mahal-mahal nun. <laughs> Oh, I found it. <laughs> Okay na, nakita ko na yung hikaw ko. Kulot, wala kaming pakialam. Guys, makinig kayo. May sasabihin akong importante. Sir Max, ano yun? Papagalitan mo na naman kami.
Si Puzzle yung may kasalanan, Sir Max.
Ano?
Shh! Losers! Okay, malapit na yung birthday ni Amina. May party daw.
Oo, alright. Magpapa-birthday party daw si Amina. Hindi lang basta-basta birthday party. Ito ang pinaka-cool party. Kaya guys, kailangan namin ng tulong nyo.
Well, ang saya-saya namin.
Wow guys, cool. Matagal-tagal na rin tayo hindi nagpa-party. Yeah, sasayaw ako non-stop. Yayayain ko mag-slow dance si Lola, tapos ikikiss ko siya.
Anong sinabi mo?
Wala akong sinabi.
Wow, Amina, ang ganda naman ng room mo. Oo nga, gusto ko. So pink. Ha? <gasps> Ang daming cosmetics! Ito yung favorite lip gloss ko. Huwag mo nga hawakan yung mga makeups. Hindi naman sa'yo yan. Hindi rin sa'yo, no? Wow, ang lambot ng bed. Gusto ko tuloy tumalon. Whew. Jump, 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 jump. <laughs> Jump. <laughs> Halika dito, Angie. <laughs> Ang kapal ng mukha ng mga yan, sisirain nila yung bed mo, Amina. Para siyang kangaroo kung tumalon. Hoy! Bumaba ka nga dyan! Masisira yung bed ko sa'yo! Alis! Dahan-dahan naman, Amina. Hindi ganyan mag-treat ng guest. Bad yan.
Alam namin bakit nandito kayo. May gusto kayo, no? Ano yon? So, anong gusto nyo? Okay, girls. Sasabihin na namin bakit kami nandito. Gusto naming invite mo kami sa birthday party mo. Kami ni Yin. Gusto sana naming mag-party kasama nyo. Hindi. Ayaw namin. Lagi kayo nagsho-show off. Sisirain niyo yung party. <laughs> Kami? Hindi kami show off, ha? Nagkakamali kayo. Magaganda lang talaga kami. Yun yun. Aha. Ah, talaga? Hindi kayo show off? Akala nyo lang yon. Kasi campus crush kami, kaya nasa amin lahat yung attention. Pero hindi kami show off. So, invited kami sa party? Kailangan ko munang kausapin yung mga friends ko. Girls, ayoko silang kasama sa party. Naiinis ako sa kanila, lalo na yung Angie na yan. Oo, wag na natin silang invite. Pero mabait naman sila. Isama na natin. Nakalimutan niyo ba yung campus motto? Ha, girls, nakalimutan niyo na? Oo na, yung campus motto. Campus is one big family. So ano, okay na? Basta, yung mga tennis players, wag natin invite. Naiinis ako sa kanila. Oo, no tennis players, please. Okay. Okay, hindi ko sila invite. So girls, anong napag-decide nyo? Okay, invited kayo sa party ko. Happy? Yahoo! Psst, ay! Basta, sa isang kondisyon, walang show-off, okay? Steph, alam mo, ikaw yung laging show-off. Amina, the best ka talaga. Sige girls, aalis na kami. Maghahanap pa kami ng isusuot. Ay, oo nga pala, yung cake. Hoy, sa amin cake yan, no? At sinong nagsabi sa'yo, ha?
Makinig kayo, bibigyan ko yung bawat isa sa inyo ng task. Okay, tennis players, kayo ang magbe-bake ng masarap na cake.
Pero hindi kami marunong mag-bake. Hindi pa ako nag-bake ng cake sa buong buhay ko. Hindi ako gagawa ng cake, no? Campus crush ako. Excuse me. Hay, edi pag-aralan nyo. Kung hindi, hindi kayo sasama sa party. Okay, gagawa na kami ng cake.
Dylan, Bubble, Ponka, Goofy, kayo ang in charge sa balloons, okay? Maraming balloons. Malinaw?
Huwag kayong pupunta ng party ng walang dalang balloons.
Wow guys, ayos. Mahilig ako sa balloons. <laughs> Mahilig sa balloon yung taong mukhang balloon. <laughs> Ano nakakatawa? Ben, Den, Duck, siguraduhin yung may dalang mga regalo yung bawat bisita, okay?
Subukan nyo lang pumunta sa party ng walang regalo, hahampasin ko kayo ng baseball bat kong to. Hmm? Hoy Duck, manahimik ka nga dyan. Hindi, hindi basta-basta si Duck. Astig to, no? Hindi mo naman kailangang mamalo ng baseball bat. Party to. Mag-e-enjoy tayong lahat, okay? Relax ka lang. Basta, dadalhin ko yung baseball bat ko. Hindi natin alam, baka may gulo. Mandy, ikaw naman mag-a-arrange ng party. Max, ako naman magbabantay. Kung sino man manggulo sa inyo, ikukulong ko sa closet. Tapos, isasarado ko yung ilaw. Hindi ko kayo palalabasin dun hanggang matapos yung party. Naintindihan niyo ako? Tama yan, Chuck. Very good. Siguraduhin mo walang manggugulo sa party ni Amina.
Alam ko na kung sinong iiyak sa loob ng closet. Alam ko na kung sino.
Yeah, Mandy. Ako rin. Alam ko kung sino. Sigurado, si Bubble tsaka Goofy. <laughs> O sige guys, kumilos na tayong lahat.
<laughs> Naloko natin yung mga bulilit na invite tayo sa party.
Boo!
Ah! Ano ba, Puzzle? Natakot ako sa'yo! Bakit mo kami tinatakot, ha?
Hey Angie, pupunta ka ba sa birthday party ni Amina?
At bakit? Anong pakialam mo kung pupunta kami, ha? Oo nga, hindi ka naman invited sa party.
Ha! Invited ako, no? Ako yung unang inimbita niya, kaya nandun ako sigurado.
Hindi kami naniniwala, sinungaling ka. <laughs>
Nagsasabi akong totoo, no? Hindi ako nagsisinungaling.
Okay, sige. Edi ipakita mo yung invitation mo.
Wala akong invitation, no? Tinawagan ako, kinausap niya ako. Doon niya ako in-invite, okay?
Angie, sigurado ako nagsisinungaling yan. Liar. Sinungaling ka talaga, Puzzle.
Okay, sige. Angie, magpustahan tayo. Kapag nakapag-attend ako sa birthday ni Amina, isasayaw kita, okay? Sasayaw tayo.
Okay, sige. Sasayaw tayo. Pero hindi mangyayari yon kasi hindi ka naman invited. Alam mo kung bakit, Puzzle? Kasi loser ka. Loser. Sabi nila cool daw yung party. Kawawa naman, hindi ka invited. Doon ka na lang sa labas. Umiyak ka.
Camille. Anong problema nyo? Huwag nyo nga akong tinitignan. <laughs> Loser! Hey bros, kumusta? Naglalaro ko yung basketball. Cool. Bro, anong gusto mo sa amin ha? Ah, wala lang. Ah, Camille, malapit na yung birthday ni Amina, di ba? Pwede mo ba siyang sabihan na imbitahin naman ako? Bakit, Puzzle? Gusto mo rin mag-party? <laughs> Siyempre naman, party boy ako eh. Well, Puzzle, ang malas mo. Sana kasi dati nag-isip-isip ka bago mo kami binubuli. Ano? Alam mo, nagbago na ako. Hindi na ako yung dating Puzzle. Good boy na ako. So ano, Camille? Ano naman mapapala ako dyan ha? Well, Camille, meron akong isang ticket para sa NBA Championship. Eto na lang yung natitira. Last ticket, wala ka na mabibili. Oh my God, Camille! NBA ticket sa championships! Oo, tama ka. NBA.
Eto bro. Oh. Okay bro, ako nang bahala sa'yo. Invited ka na. Yeah, thank you bro. Kamil, bakit ka naman pumayag? Dude, nakikita mo ba to? Kahit magkano bibilin ko to, pero wala na akong mabilan. Kaya hindi ko tatanggihan si Puzzle, no? Hindi ka na makakahanap nito, no? Eh paano kung nag-umpisa ng away si Puzzle sa party? Anong gagawin mo? Dude, hindi na niya gagawin yun. Nagbago na si Puzzle, sabi niya. Tama na nga yan, tara, laro na tayo.
Mag-warm up na tayo, girls. Mag-start na yung game in 5 minutes. Ha? Ayoko maglaro ngayon. Maganda masyado yung mood ko. Invited tayo sa party. Anong invited? Hindi naman tayo in-invite ni Amina personally. Oo nga, magbe-bake tayo ng cake tapos hindi naman tayo isasama sa party. Ano yun? Girls, hindi niyo ba narinig si Sir Max? Magbe-bake daw tayo ng cake. So ibig sabihin, invited tayo sa party. Gets nyo na? Hmm? Hindi ako magbe-bake ng cake. Ikaw na lang kung gusto mo, okay? At sino namang nagsabing yung mga kamay natin yung magbe-bake ng cake, di ba? Huwag mong sabihin ipapabake mo yung cake sa mga losers ha, Laura. Good idea. Siyempre hindi. Sigurado palpak yung gawa nila, tapos tayo yung sisisihin. Huh? So ano yung idea mo, ha? Sabihin mo na. Eh di mag-order tayo sa pastry shop yung pinakamasarap na cake, tapos iisipin nila tayo yung nag-bake. Oh! Hello, pastry shop. Mag-order kami ng pinakamasarap. Uh-huh. Thank you, bye.
Ha, ayoko na. Wala na akong hininga. Pagod na ako.
Bubble, ano ka ba? Konti lang yung blinow mong balloons. Damihan mo pa. Bilisan mo, wala nang time.
Ano pa tinitingin-tingin mo? Magtrabaho ka na. Ayoko na. Pagod na ako. Bahala na kayo.
Kung ganon, edi hindi ka pupunta sa party ni Amina.
Oo nga, sabihin natin, hindi tumulong si Bubble sa paggawa ng balon, kaya hindi siya papapasukin sa birthday ni Amina. Kung ako sa'yo, Bubble, tutulong ako. Oo na, Goofy, manahimik ka na dyan. Nagpahinga lang ako eh. Eto na, hihipan ko na. Ah, Dylan, ba't di ka tumutulong ha? Magtrabaho ka naman. Sorry guys, I can't. Sabi ng mami ko, baka daw ma-injured yung lungs ko. Nung bata pa kasi ako, ubo ko ng ubo. Oo bro. <coughs>
Dylan, pulmonya yung tawag doon. Wala ka talagang alam. Minsan kasi magbasa-basa ka naman.
O ano loser, ayusin nyo yan ha. Bilisan nyo nga yung pagtatrabaho. Malapit na yung birthday ni Amina. Ang konti pala ng balus na gawa nyo. Ah, ganon. Ikaw kaya gumawa ng lobo. Kala mo madali lang to ha. Maupo ka nga. Ha, pumutok no? Anong ginagawa mo ha? Hoy kulot, chinecheck ko lang yung mga balloons na gawa nyo kung matibay. Yung mga balloons dapat hindi agad pumuputok, okay? Magtrabaho ka na nga. Sumusobra na kayo ha. Alam nyo ba gaano kahirap gawin to? Ang sakit na nga ng lungs ko kakahipan eh. <coughs> Babalikan namin kayo mamaya ha. Pagbalik namin, konti pa rin yung mga balloons, hampasin ni Duck yan isa-isa hanggang pumutok. Kaya bilisan nyo magtrabaho. Bye, losers!
Bye, losers! Hindi kami natatakot sa inyo, mga bobo.
Pouring up with the blue champagne, blue champagne, blue Let's celebrate with the blue champagne, blue champagne. All my feelings went away in a sip of all the colors. Celebrate with the blue champagne, blue champagne.